Yun, punta muna tayo sa market. Bibili tayo ng gulay pang regado. Ba, ang daming singer pala dito. Oh, dito may singer din. Doon din. Saan? Suki nyo dito.
Wala akong suki dito.
Ha?
Wala kami suki.
Ano yun?
Pero po,
Sa ano? Sarong kilo, kuya?
isa ilang kilong pulutan. Ay, kaya na.
Saro lang? O kaya duwang kilo mo na, kuya?
Kala ko naman anong pulutan ngayon pala, Biko.
Oo.
Yun ang pangalan ng Biko sa Bicol?
Hindi, malagkit na ano, bigas.
Ah.
Pulot.
Hmm, grabe, ito tawag dito.
Kalamay.
Hinuyat, kalamay.
Oo. Inuyat yan sa atin.
May munggo kaso pula.
Ang Bicol nito, malagkit to, pulutan ha. Tandaan nyo guys, pulutan. <laughs>
Bago po to, te. Ano to, bagong giling nung Monday, may pa. Galing ng bundok.
Pa, bayad pa.
Bumibili ka, wala ka pala pambayad?
Eh, sinasabi ko.
<laughs> Oh, bayad ka.
twenty po.
Bumibili si Commander Baong walang pambayad.
Tawag mo na para may balik.
Ay, sa gulayan tayo. Saan? Saan yung gulay, be? Ayun oh, carrots. Ang dami niya na.
Mali ka.
Doon sa dinaanan din natin meron.
Be, lang, be. Kami na, didinay.
Fruits, pagpabakal ni Ate Moche. Oo.
Shipper nang gagamit pa niyan.
Tayo na lang. Bumili na si Pe.
Tayo. Lagyan mo na ng ano, ng sibuyas. Pang sisig kasi, be.
fifty-nine i-plus mo daw.
Sa
Ang kilo na siguro.
fifty-nine tapos.
May sili ba si mama doon? O bili na tayo sa sili? Ha?
Ang dami sili.
May rami sili doon?
Opo.
Hello guys, hello, good morning. Magandang araw. Ngayon May twenty-four, unang kaarawan ng aking anak uh, sa, sa pag-uwi ko, no? So ito, magluluto tayo ng birthday niya. Sakto, piyesta dito sa Bicol, sa lugar ng asawa ko. So, sa siyam na taon kong pag-abroad, so ngayon ko lang siya mapaghahanda sa kanyang kaarawan. Tara, mag-umpisa na tayo! Ew.
Tubig sa ilalim.
Alin?
Menudo. Pinay ko sa planggana. Umaga mamaya tayo ng D C, be. Yung anak mo aakyat mamaya.
Mamaya akyat?
Oo. Kasama kay Yula.
Ah, uh, pwede.
Partner niya si Yula.
Luto-lutuan tayo guys. Mag-chef-chef tayo. Kahit di tayo marunong mag-chef.
Ang ulam niya.
Luto na lahat yung kay Boss Eugene.
Kung ano lang si Eugene, pambisita lang.
Yeah. <laughs> Meron yan. Marami tayo lulutuin guys. Apat putahe. So,
Pa kumain yung mga pusa natin pa, bigyan mo nga ng pagkain.
unahin natin yung minudo. Mamaya na yung iba.
Na pa.
Para habang nagpapalambot tayo, huh, hiwa naman ng iba. Oo, pakainin ko. Na. Ready na siya. Kanya-kanya kaming toka. Ang asawa ko is carbonara. Ako, minudo at saka asado.
Ma?
Siyempre, ang birthday boy, you know, nagluluto ng Shanghai.
O di ba ibutang iyelo? Butang ka?
Ha?
Uri kami ito ma.
Ay, uulan yan, ang dilim.
Payilo ako ma.
Oh, pasarap ang birthday mo. Blessing yan. Hmm. Kanyang toka sa birthday ng aming baby boy.
Ito, paglagay na natin yan.
Habang nagluluto, patay pa kuryente. Uy!
Patayin yan rin yung uling mo, be.
Swerte.
Ay, yung
Tapos may blessing pa talaga. Lakas ng ulan. Bendisyon na bendisyon ba? Bless.
nawala yung ano?
<laughs> Wala pang kuryente.
Nawala yung tanggal yung sumpaan yan dyan, be.
Busy pa more. Busy, busy yan pa more.
Be, ano yung nakatula ng noodles?
May natapos na kami. Konting product. Yung iba, hindi one hundred percent. Patay sindi power, lakas pa ulan, okay, minudo. Galit sa asin. Anong pangalan nito ba? Ayun, Carbonaro.
Carbonara ano, malat na
Carbonara. Tsaka asado ni Mister Steven J. Duran, ano nagasa birthday boy.
Ay, maano na naman to, oh.
yung
Hello. Si God bless. Sino yung girlfriend ni Steven dyan? Ah, wala dide? Ma, anong bikol ng nasaan, ma? Anong bikol ng...
Sign, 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 sign.
Oh, din. Din yung babay.
Nakakaintindi naman ng Tagalog yung
Ay, sa ano tabi, sa kabarian pa po.
Kabarian?
Mati ka, kuya.
Mamaya tayo mag-uusap. Patay ka, binuko ka lang kaibigan mo.
Hmm, okay lang yun.
Kain kayo.
Ay pa, birthday wish ni kuya magkaroon girlfriend.
Ay, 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 birthday, birthday.
Tapos ka na, Papa?
Hmm, hindi, konti na lang. Asan yung iba? Wala na?
Wala. Tagalog ka para maintindihan ni Papa.
Ano, yung pumun- pumunta siya sa bahay. Tapos ano, yung hangin, bumagyo ba?
Bumagyo?
Wala ano.
Bakit na, mas maganda yung magtagalog kayo para pag napunta kayo.
Na ano sila pa?
Nai, nailang?
Hmm, naiilang sila. Kaya, nahirapan pa.
Hmm, hindi. Pantay-pantay lang tayo. Kapampangan yan, si Steven. Di man yan Tagalog? Hmm. Pero nagtatagalog siya. Oh, di ba?
Nakabidyo ka na naman, Papa.
Hindi.
Nay, nakabidyo ka na naman.
Hmm, wala man.
Ay, nakabidyo. Sa banyo.
Sa banyo?
Naligo daw. Ilang oras na naliligo. May vlog tayo, boy. Ay. Yan, Noah. Kirby.
Vlog talaga.
Kirby. Boy Clyde. Shout out. Nyo. G.
May may salad ka pa.
Abo, abo, gaganan.
Nga ba? Lucy. Nandiyan.
No.
Kasi may